Nakaunat. Eh, may, may huli.
Yun eh.
Oo.
Asan? Ala, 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 laki.
Ay, laki. <laughs> Laki. Laki yun oh. Oo, may huli.
Aro, aro.
Ito yung tirada namin ngayon mga idol oh. Patustos.
Yes, man.
Hmm, taga. Yung pain natin oh, medyo mamahalin ng konti.
Yun. Yun.
<laughs> Hipon. Ayan oh.
Yan.
Ito yung pag-uumangan natin mga idol. Ayan oh. Yung lugar na paborito ng mga dalag. Diyan. Iiwanan namin yan dyan.
Dito.
Pagbalik mamayang hapon, sure ball yan.
Full yan. Uh,
Ayan, oh, yan, tama-tama yung sanga na yan. So, yung umuga-uga.
bali yan dyan.
Yan.
Yun.
Yun, sakto.
Yun lang. Yun lang.
Ganun lang. Mm.
Oh.
Yan, idol. Oh. Yan, tatali. Medyo nakasabit siya ng konti. Para pag may huli, yung gumagalaw-galaw yung sanga na yun pag may huli. Ano, matalon-talon po yung pitik-pitik pa yung ano, hipon, no? You know? <laughs> Alright, yan, balikan natin mga idol.
Pag nabali ito.
Ay, ang laki. <laughs> Buhaya. <laughs> Ito guys, pangalawang ano, pangalawang taga.
Ilisik-lisik pa so ah.
Doon naman yan, sa bungad ng waterway, yung pag-uumangan natin.
Ayun, patay. Yan. Ayun, ayun, ayun.
So, yan, mas maganda kahit yung ano, gumagalaw-galaw. Ayun, oh. Banamay.
Ano yung bala mo, tol?
Hindi, meron sa bag. May binili akong bago, dalawa.
Ah, ganun.
Hmm. Ito, yan ang up, up, up. <laughs> Yun, sa dapat ang alayang kaiso na, sabit na. Malalam na so. Malalam na ganyan.
Pangalawang patustos mga idol. Lalagay na ni sniper.
Yun. Sa dulo. Ayan, mamaya hapon, balikan natin yan guys.
Palaka yung pain natin.
Pangatlong patustos mga idol. Oh. Palaka. Ayan, gustong gusto din ng mga ano yan, mga dalag. Doon yung area ng pag-uumangan natin mga idol. Ayan. Tagos sa ilog yan eh. Yung mga gustong gusto pinupuntahan ng mga dalag, yung may agos. Pupunta sila sa mababaw para mag-hunt. Tali mo na lang sa ano so, yung matibay na yung dulo niya.
Dulo ng tali. Yung sa matibay na kahoy.
Pag sinagpang niya yan, so may hila yun, no?
Galaw-galaw yung ano yan. Hmm, may hila yung...
Yan yung pangatlong pain natin mga idol. Nagsawa na siya sa kakakuryente, magpapatustos na lang daw. <laughs>
<laughs>
Sawa na sa ground.
Alright. Tapos di kinat ko yung may ano, may
Oh, yun, malaki. Ka kaya kainin ng dalag yan?
Oo.
Yun.
alam mo yung may ano tol?
Malaking sakang
Pangpain yan mga idol. Oh.
May may cut. <laughs> Dalawa.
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 Dalawa, dalawang dalawang patustos natin dyan, yung iwan natin dyan. Dalawa dyan. So, bali lima na lahat mga idol. Yan, mahirap, mahirap yung pesto dyan.
Sino yung kasama niyang ano?
Umunat.
Unat na, nakaunat.
Nakaunat oh.
Huli?
Oo. Nakaunat. Eh, may, may huli.
Huli idol.
Huli?
Oo.
Asan? Ano, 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 laki!
Ay, laki. <laughs> Laki. Laki yun oh. Oo.
Ano, ano?
May huli.
Asan?
<laughs> Nakaunat eh.
Ay, malaki!
Nakaunat eh. Sabi ko na.
Ay, laki!
<laughs> Nakita ko nakaunat.
Ano, laki!
May huli mga idol yung patustos namin oh. Laki ng huli to.
Quality!
<laughs> Sulit.
Quality mga idol, may huli. Oh, yan, unat na unat oh.
Umunat eh.
Uy, bulig, dalag. Dalag mga idol.
Bunso na mo tol. Yung laki.
Yee!
Laki. Uy. Ang laki oh.
<laughs> Quality!
<laughs>
Quality kaso.
Yan. Ay, dala ba yung pain?
Ah, oo, oo, oo.
Lagyan ulit ng pain.
Lakas.
Laki oh.
Laki.
Hindi nakahuli yung taga namin.
Effective yung ano. Eh.
<laughs> Yung idol, putol pa yung ano ko, camera ko, natamaan.
Oh. Mga idol, baka isipin nyo, nilagay lang yan ha.
Hmm. Hindi nakita ko talaga umunat eh.
Oo, ganun. May huli nga.
<laughs> Nakaunat yung tali.
Jackpot, idol.
Laki.
Hmm.
Hindi lang basta dalag, malaking dalag oh.
Malaki. Malaki yan, oh.
Yun yung pinainan namin ng ano kanina mga idol, yung hipon.
Hmm. Ang laki.
Lang na.
Ay, baka tumalon so.
Baka sumulpit dito sa aso ah.
Idol, nakachamba. <laughs> Bukas pa sana namin, ano eh, papandawin. May huli na agad. Kasi effective talaga yung gumagalaw-galaw na hipon, no? So,
Mm-mm.
mm, huli ka.
Yan oh, sinagpang yan kanina oh.
Sawadi ka.
<laughs> So, di. Op.
Sawa na, Loy.
Saan kaya yung ano, taga?
Makmak, Noy.
Baka mapakan ko yung taga. <laughs>
Laki din so, quality. Diyan, ibukod mo dyan, so. Ibukod mo na sa plastic.
Hindi, lagyan ulit ng pain. Lag
Hindi man siya lumapasag, no? Parang scripted, ah.
Hindi, ano yan, yung pagod na yun tol eh.
Bakit?
Napagod na yan.
Yun. Ayos. Baka mamatay, so.
Oo, nakasuffocate.
Baka suffocate.
Yan, lagyan ulit ng pain.
Lagyan ulit.
Babalik, idol, babalik.
<laughs>
Lagyan mo ulit.
Sarap.
Baka tsambahin na naman.
Sarap para sa feeling ko, nakita ko unat eh.
<laughs>
<laughs> Unat yung tali eh. Alam na alam mo may huli yung ganun yung style.
Huli ka. Mm. Ba't yung isa walang huli?
Baka isa lang yung pumasok tol.
Mm.
Isa lang na ano dyan, napadpad.
Na-tsempuhan niya yung gumagalaw-galaw kanina.
Mm.
Mas maganda talaga buhay, no? Alright.
Ah, sabit yung ano ko.
Nap nap noy. Balik bukas.
Lalo na kung palaka yan. Yung magalaw-galaw talaga. Sabagay, yung hipon kanina buhay pa eh, no?
Hmm, buhay yung ipon. Tama lang yung ano niya, yung gumaganyan-ganyan lang siya, oh.
Hmm.
Sasagpa niya. Maganda talaga buhay na so, no?
Alright. Ayun guys. <laughs> Yung ang saya sa feeling yung patustos namin kanina na
Quality.
Ayan pa, idol, hipon pa.
Hmm. Hipon.
naka-chamba, you know.
Hipon yung pain. Quality. Laki din. Tara.
Dapat bukas pa papandawin eh. Kaso lang may huli na. <laughs> Ayos, kahit isa kahit papaano nakahuli ng isa.